Ang paglipat lang pala ni Jimmy Butler sa Warriors ang magpapasaya sa kanya ulit, kung ikukumpara sa kanyang mga huling oras sa Miami Heat ay talagang malayo dahil nga siya na mismo ang nagsasabi na gusto niya nang umalis sa Miami Heat na halata na hindi na talaga siya masaya. At dagdagan pa na mismong namamahala na sa Miami Heat ang nagsasabi na e-trade na si Jimmy Butler sa ibang koponan. Sa ngayon ang paglipat sa kanya papunta sa Warriors ay literal na bagong buhay ito sa kanya sa mundo ng basketball, tila nanumbalik na ang saya at kumpiyansa ni Jimmy Butler para sa pag-abot ng kampyonato. At kahapon nga sumabak agad si Jimmy Butler bilang Warriors, at sa kanyang debut game bilang Warriors ay nagpaingay agad ito sa karamihan, nakapagtala siya ng twenty-five points at may kasama pang two rebounds at four assists. Tinalo nila ang Chicago Bulls sa score na one hundred thirty-two at one hundred eleven, at sa kanyang pagganap ay agad itong gumawa ng franchise history dahil sa kanyang free throw, kumuha siya ng eleven sa out of thirteen mula sa free throw line. Ang kanyang labing isang free throw sa Warriors ang pinakamaraming naitala bilang Warriors debut, habang ang kanya namang thirteen free throws na pagtatangka ay ang pangalawa lamang sa fifteen free throws attempt ni Wilt Chamberlain.